Me. Me. Sarap yan. Wow, buko. Sarap yun. Wow, ang haba. Ang haba ng buko. Wow. Init, grabe. Me. Yan, nag-away na. Swapang yung isa eh. Swapang ka. Nagmura po. <laughs> Nagmura eh. Salbahe yung isa eh. Ito, may laman pa to. Yan. Ayan. Yung kanina. Yung kanina. Sino dyan? Ito? Buntis ba?
Buntis yan pare.
Parehas?
Oo.
Oh. Parang nga oh. Buntis nga, tay. Isa maliit pa yun oh. No? Dito ka. May buko.
Kumain na yan mo.
Kumain na ba?
Naka-jackpot na siya doon.
Oo.
Nasolo niya nga yung isa.
Dito ka dali. Oo. Bilis!
Dito!
Ay, dali, baon na aabutan mo.
Bilis!
Pengi daw po. Bilisan mo. Oo, dali.
Tara dito.
Bilis! Umangat yung tenga. Bilis!
Pero nakakain yan dun ma. Nakamukbang yan. Isa buo.
Ayan na naman point. Wala na daw.
Ayun pa pala.
Kawawa. Nakamukbang na nga na siya dun eh. May nasolo na siya. Isang buo. Di dalawang ganun na nakakain. Buo. Doon sa malayo binigyan din ni Papa.
Bilis! Itong isa bata pa to, no? Ano to, lalaki? Wala pang sungay eh, oh. Inaagawang ka. Buntis nga to. Buntis.
Dalo pareho ma.
Oo.
Mga matataba na yun.
Pag nanganak to, sa nanganganak? Diyan lang din? Oh.
Me. Me.
Ito.
Me.
Bilis.
Me. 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 Ito. Me. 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 Me.
Bye.